Struggle nyo rin ba ang mag-isip ng kakainin every single day or every single dinner? Well, if that's the case, join me sa video na to. Ako nga po pala si Coffee Break with Vessa. At this time, bigyan ko kayo ng idea na pwede nating ihain sa ating pamilya. If first time nyo po itong mapanood, don't forget to subscribe, like, and ring that bell button para lagi kayong updated sa mga videos ko. So this time, uh, pwede natin gawin ang uh, pansit style or chow mein. At um, pwede kayong mag, uh, mag pan-fried ng noodles at magawa kayo ng parang chop suey o gulay. And then, ang ginawa ko this time is parang uh, deep fried noodles. May nabibili naman na ganyan. And then, uh, gawa lang kayo ng parang chop suey with veggies. And yan na po yung pinaka-toppings. And let the, the hot sauce uh, magstay sa noodles para medyo crispy ng konti ang pagkain nyo ng pansit or Cantonese noodles. So yan po, very simple lang. Para lang kayo nagluto ng veggies or chop suey style. Bahala kayo kung anong gusto nyong idagdag like uh, seasonings, um, you know, may nor- mixed pansit naman and with some oyster sauce and soy sauce. Okay na po lahat yan. So pagsama-samahin nyo lang at yan ang ating ready-made uh, pansit or we call it Cantonese noodles kasi crispy ang, ang noodles niya. So that's the style na, na pwede nyong gawin sa pansit pag nagluto kayo. Super yummy. I'm sure your family will enjoy it. So pwede nyong ilagay kahit seafood, chicken, beef, or sometimes veggies is okay too kung gusto niyo ng walang meat. Uh, okay na okay yan. Nasa seasoning lang naman yan, pampalasa ng sauce. Ito naman pong isang ito is like pwede nyo gawing coconut soup with a little bit of spicy um, sauce. Uh, pwede kayong mag-mix ng kalabasa, sitaw, or any other like kamote, pwede nyo ring ilagay. So yan po yun. We use crabs and seafood in here with uh, coconut um, cream. And of course, kung uh, marunong naman kayong mag-bake, pwede kayong gumawa ng pizza or bumili ng pizza. That's the shortcut, right? So yan, pwede rin naman mag-homemade kasi madali lang naman yan. Marinara sauce, pepperoni and cheese. So, or pag uh, may time pa kayo, pwede rin kayong gumawa nitong uh, Korean barbecue style. Ito po this time lumabas kami. Pero ito, pwede pwede rin yung gawin sa, sa bahay. Kasi pag may, pwede kayong may pang Korean barbecue griller.
Uh, samyok ang tawag dyan sa Pinas. Pwede nyo lang uh, lagay yung, um, yung inyong meat and then lagyan nyo ng cheese. Diba? So, ito nga po ulit yung ating uh, uh, isang bowl ng coconut cream seafood soup. Ayan, uh, share ko po ulit sa inyo kasi nabitin yung unang video. So, yan po yung paggawa niyan is just like parang magluluto lang kayo nang gigisa nyo lang yung um, uh, kalabasa and sitaw or any veggies. And that's it. Ito naman, na uh, bumili kami ng ramen or kumain kami sa ramen place. Kaya yan, merong, um, meron tayong uh, spicy ramen with pork. Pero ito madali rin gawin sa bahay eh. Kapag um, meron ka ng noodles again and then magprito ka lang ng, um, ng pork seasoned with oyster sauce or teriyaki sauce, okay na okay na rin yon. And of course, steamed lobster, madali rin yan. Pero this time, nasa buffet kami. Kaya share ko lang sa inyo, ito yung mga pwedeng-pwede rin natin gawin sa bahay. Kung meron kayong shrimp or lobster or crabs, pwede nyong i-steam lang siya. And then, yung, yung dipping sauce is like just garlic and butter. So, pwede nyo rin gawin yon. Napakadali lang po itong uh, idea. So, makukuha natin yung mga idea na yan pag pumunta tayo sa restaurant para makatipid, pwede nyo rin gawin sa bahay. Ito, napakadali rin itong gawin. Yung macaroni and cheese, tas yung omelette na we have, um, right there, it's a beef with some onions. Tapos, of course, pag Filipino meal naman, ayan, crispy pata, shrimp, pancit ulit. Tapos, we have fried chicken and spaghetti. And of course, yung dessert, um, salad natin and leche flan. Hindi maaalis na idea yan. Napakadaling igayak, i-prepare sa bahay. Especially yung leche flan at saka yung buko salad, diba? Pwede rin buko pandan. And then, kung meron kayong mga bisita or party, pwede kayong gumawa ng sarili nyong cheese, fruit, and cracker boards. Um, ayan ang sample ng cheese. Lagyan nyo lang ng mga olives or beans, and then some fruits and veggies. Uh, prepare nyo lang sa isang platter. Uh, okay na yan. And then also, another tip is bumili na lang tayo ng ready-made cake, di ba? Kung may handaan tayo kasi mapapadali yan at pandagdag dessert din, di ba? So, yan po yung mga sample ng cakes na napakasarap, especially dyan sa Philippines. I know, napakaraming masasarap na pwedeng bilhan ng mga cake for any occasion. Hindi tayo mawawalan yan. And also, uh, sana nag-enjoy kayo dahil ito pa, napakadali rin. Kung bibili kayo ng bread, pwede kayong gumawa lang ng uh, ham and cheese or bacon, diba? So napakadaling meal, yun lang, uh, minsan napapa-overthink tayo kung anong ihahanda natin. But there's so many things that we can prepare easily with less stress. Kahit bumili ka ng bread at magluto ka ng bacon, okay na yan. So I hope you, uh, had a great time watching my videos at sana may napulot kayo na interesting dito sa aking pinresent sa inyo na mga ideas na, na usually ginagawa ko rin para mapadali ang ating paghahanda ng dinner or any meal. Once again, this is Coffee Break with Vessa and thank you sa inyong lahat na nanonood. Don't forget to share po. God bless us all.